Jed, kumusta na ang sitwasyon dyan sa Marikina? Patuloy pa rin ba ang pagtaas ng level ng tubig sa ilog?
Magandang gabi, June. Dito nga sa Marikina City ngayon, patuloy yung pagbuhos ng malakas na ulan at patuloy o mabilis yung nagiging pagtaas ng level ng uh, tubig dito sa Marikina River. Mag-aalas dos ng hapon nang nagsimulang itaas sa ikalawang alarma ang Marikina River kung saan umabot na sa higit sixteen meters ang level ng tubig sa ilog. Ibig sabihin ay kinakailangan na ring magsimulang lumikas ng ilang mga residente sa lungsod, partikular na sa apat na barangay rito.
Ito ay Santo Niño, Malanday, Concepcion, eh, Tumana, at saka sa uh, Nangka. May mga ilang evacuation centers na na meron ng mga evacuees, ano? O di man tatlo, apat na evacuation centers. So wala pa sa atin yung exact uh, monitoring lang tayo, nireport sa atin na may mga evacuate na. Preemptive evacuation.
Ayon kay Marikina City Vice Mayor Del De Guzman, kinakailangan ng maghanda ng mga residente sa nasabing lugar na lumikas dahil mabilis ang pagtaas ng level ng tubig sa ilog.
Kailangan ng ano, ihanda na natin mga gamit natin, yung kailangan mga importanteng gamit, uh, isama na natin sa kung sakali hahakutin natin uh, para hindi tayo mabigla na uh, kailangan na maghakot. Uh, eh, maiwan pa natin yung mga importanteng gamit.
Kaya para kay Jello na nakatira sa Barangay Malanday na isa sa low-lying areas sa lungsod, kapag ganitong tumataas na ang level ng tubig ay nagsisimula na rin silang mag-ayos ng kanilang mga gamit.
O, naghahanda na. Binabalot na namin yung mga gamit namin niya. Saka ano po sa amin, sir, sa, yung, da, yung mga tiga-baba po, sa amin po dumadaan. Kumbaga, pag nakikita namin yung lumilikas na sila, doon namin binabalot yung mga gamit po namin.
Samantala, dagdag pa ni Vice Mayor De Guzman, inaasahan nilang patuloy na tataas pa ang level ng tubig sa ilog ng Marikina.
Tingin ko, no, uh, sa, uh, ang, kung ang ulan natin ay tuloy-tuloy, uh, baka tumaas pa ito. At ngayon nga, kahit walang ulan, sabi nga ni Captain, eh, tumaas pa lalo. Uh, so, ibig sabihin, hindi lang sa Marikina nanggagaling ang tubig o ang ulan, kundi baka sa bundok na, yung mas uh, upper Marikina River natin, uh, sakop ng Antipolo, Mateo, Montalban, so bumababa sa atin.
Kaya kaugnay nito, nagbabala na rin siya maging sa ibang mga barangay sa lungsod ng Marikina na maging handa anumang oras para lumikas sa mas ligtas na lugar. Tiniyak naman ng Vice Alcalde na handa ang mga evacuation center na tutuluyan ng mga lilikas. Bukod dito, ngayon pa lang ay sinuspindi na ang lahat ng modes of learning, face-to-face at online classes sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan sa lungsod ng Marikina bukas, July twenty-two. Ayon sa pamahalaang lungsod, ito ay para sa kaligtasan ng bawat residente ng Marikina at higit sa lahat ng mga mag-aaral. Samantala, personal na inalam naman ni Mayor Maan Teodoro ang sanhi ng pagbaha sa ilang bahagi ng lungsod. Lumabas sa inspeksyon na karamihan sa mga basurang nakuha ay maaaring mula sa upstream communities. Kaya agad na iniutos ni Mayor Maan ang malawakang declogging operations sa mga apektadong kalsada. Gaya na lang sa Mountain View Subdivision, Barangay Santa Elena at sa iba pang apektadong kalsada kung saan agad nagsagawa ng malawakang paglilinis ng mga creek. John, ngayong ngang patuloy yung malakas na buhos ng ulan dito sa Marikina City ay tuloy-tuloy din yung pagtaas ng level ng tubig kung saan ngayon halos uh, maaabot na yung seventeen meters na water level dito sa uh, Marikina River, at kapag umabot ito sa eighteen meters, itataas na nga yung ikatlong alarma at dito na ipapatupad ng pamahalaang lungsod ng Marikina yung forced evacuations, lalo na doon sa mga low-lying areas na nabanggit doon sa mga apat na barangay. Ayan muna update mula rito sa Marikina City. Balik sa'yo, June.
Maraming salamat, Jed Neresina.